Si tatay, nakita ko naglalakad. Ito na naman, ewan ko saan na naman ito naglalakad. Lagi ko to nakikita si tatay. Ayan, umiikot yan siya. Ah? Saan? Ay, hindi ko alam. <laughs> Anong balik. Saan ka tayo pupunta? Ay, igib ka tubig. Ayan. Oh, sige, sige. Sige, tay. Ay, doon ka nag-igib. Bakit wala ka bang anak na magdadala sa'yo? Ayan, dapat tinutulungan ka ng apo. Oo nga eh. Dapat may tumutulong sa'yo eh. Ayan, kapag bibigyan mo sila, mabilis. Pero kapag wala, ay paano? Wala ka naman maibigay.
Nabigyan ko nung una sila.
Kapag nabigyan mo sila, mautosan. Pero kapag walang-wala kang pera, hindi mo sila mautosan kasi walang pera.
Walang kusa.
Ayan, yun na nga eh. Mahirap talaga. Diyan ka iigib ng tubig. O, sige tay, ha? O, sige, sige tay. Ayan, si tatay naglalakad. Siya lang ang iigib ng tubig. Para makaigib lang siya ng tubig, guys. Yan.
Hi, guys.
Yan, o yan, guys, sinundan ko na si tatay kung saan mag-igib. Mag-igib daw yan ng tubig, guys, si tatay. Ayan. Yan si tatay mag-igib ng tubig. Hindi ko alam kung saan mag-iigib. Ayan, sabi niya sa akin kanina mag-iigib talaga. Pero sinundan ko, guys. Ayan. Yan, guys. Titingnan ko po kung saan siya iigib. Guys, dumating na ako rito, bibili na ako sa ibibigay ko sa matanda. Ewan ko kung magugustuhan niya, guys, yung bibilihin ko sa kanya, guys. Ito yan, guys. Binilihan ko yung matanda. Ewan ko kung magugustuhan niya po ito. Dito ako umorder po, guys. Ito, bibigay ko na po kasi tapos na, guys. Ito na, guys, yung bibigay ko sa matanda po yun. Punta na ako sa motor. Yan. Sana maabutan ko po yung matanda. Habulin ko yung matanda, bibigyan ko yung matanda, guys. Ito, guys, yung nabili ko sa matanda. Sana maabutan ko. Bibili ko pa, guys, ng tinapay, guys. Pabili ako rito ng dalawa rito. Ito dalawa. Saka dalawa rito. Ayan, guys. Bibi ko, guys.
Asa ka ito? Dito, dito. Isa rin, isa. Ayan po. Isa, ayan. Dalawa, dalawa. Ayan, guys. Ibigay ko na po yan dito yan. Dito na ako bumili. Ibibigay ko yan, guys, sa matanda. Iyon ang ireregalo ko, guys, sa kanya. Kasi naglalakad siya mag-isa. Sana maabutan ko pa yung matanda, guys. Ito na, guys. Ayan. Ayan, oh. Ayan, guys, yung bayad. O, ayan na, yung bayad. Yan po. Ayan. Ito. Okay po, sige po. Thank you. Yan. Yan, sige. Yan po, sana mahabol ko yung matanda na bibigyan ko, guys. Ito. Yan, guys. So, guys, dumating na ako rito, pero yung matanda iigib daw ng tubig. Pero ngayon nakita ko, guys, doon nakaupo sa may barber shop, guys. Nakaupo doon si tatay, guys. Ito yan, guys. Ito yan, guys. Kaso lang, guys, ako bumili muna ako ng ibibigay ko sa kanya. Hindi ko alam kung magugustuhan niya po yung ibibigay ko sa kanya, guys. Ito. Ito. Ito yan, guys, yung ibibigay ko. Bibigay ko yan sa kanya, guys. Binili ko po yan. Ngayon, nakita ko si tatay nakaupo doon. Ito, guys. Pupuntahan ko na, guys. Tay! Bakit diyan ka na naman nakaupo? Akala ko iigib ka ng tubig. Saan na yung galon mo? Ah, doon ba yun? Saan mo in-order? Doon sa banda doon? Ay, dito, yung sa mineralan dyan? Ah. Ay, ibig sabihin, doon ka na umigib ng tubig. Yan. Tapos ngayon, dito ka pumunta. Nagpahinga ka muna rito, tay. Ah. Yan, guys. Dito yan. Dito kaya nakita si tatay naglalakad. Ngayon, yung dala niya galon, naidala niya doon sa igiban ng tubig. May dala siya na mineral na galon. I-deliver daw yon kasi kawawa naman si tatay kasi matanda na. Ito, guys, nakaupo na rito, guys. Dito yan. Yan, may mga bata pa. Dito talaga yan sa barber shop. Ito. Ito.
Magpapagupit ka ba, Tay? Aw, akala ko papagugupit ka pa para mapagupitan kita. Tapos na pala yung isang araw. Sino nagpagupit sa'yo? Ay, ito. Ay, nakapakagwapo pala yung barber shop dito. Ayan, guys. Ayan. Ito, guys, mayroon akong kukwento, Tay. Dahil kanina nakapakabait mo kasi yung apo mo ay tinutulungan ka niya, pero kapag wala kang maibigay, ayaw ka niya tulungan. Ngayon, tutulungan kita, Tay. Ha? Mayroon ako ibibigay sa'yo. Sana magustuhan mo to, Tay. Ito, Tay, mayroon akong ibibigay sa'yo na, ayan. Sana magustuhan mo to, Tay, ha?
Salamat po.
Ilan taon ka na, Tay?
Magsi-78 sa October.
Ilan taon?
77 ngayon.
77. May edad na, pero mayroon ako nakilala doon. 94 pa ang edad, pero bata pa. Pero ikaw, 74 pa, nakapakaedad na, mayroon ka ng ano?
77. Sa October 6, 78 na.
Yan. 77 na ang edad. Sige. Sa totoo, matanda na talaga. Ako nga, matanda rin ako eh. <laughs> Sige, Tay.
Salamat po.
Ay, yung binigay ko sa'yo ay makakatulong siguro yan. Pwede mo na kainin yan, Tay. Tingnan mo anong laman yan.
Salamat po.
Sige, Tay, ha? Dahil nakita kita, dahil sa katandaan mo, umiigib ka pa rin ng tubig. Eh, nakita kita doon. Lagi kita nakikita, naglalakad ka rito sa daanan. Pero wala kang lagi kasama. Mahirap kasi, Tay, kung wala kang kasama.
Wala may isa, malayong kapatid na sa Vizcaya eh.
Iyan.
Vizcaya, Pasig. Yung pinsan ko nasa Batangas. Yung kamag-anak ko sa Quezon Province.
Ah, sa mga probinsya.
Kaya ako napunta pa doon eh, pag may pera ako eh.
Ilan kayo magkakapatid, Tay?
Kami, anim.
Anim. Ilan lalaki?
Lima.
Lima.
Eh, patay na yung dalawa.
Ah, bali, apat na lang natira na lalaki.
Patay na yung tatlo.
Ibig sabihin, tatlo na lang kayo natira.
Yung tatlo na lang kami.
Iyan. Ang natira na lang, isang lalaki, dalawa babae.
Hindi, dalawang lalaki.
Dalawang lalaki, at saka?
Bali, tatlo kami.
Oh, isa, ilan babae?
Isa.
Isa lang, bali.
Caloocan.
Apat, apat ang natira.
Patay na din yung babae.
Sige, Tay, yung binigay ko sa'yo, sana magustuhan mo yan, Tay.
Salamat po.
Mayroon pa ako ibibigay sa'yo kung kusang loob ko to, Tay, ibibigay sa'yo, ha? Sige, Tay, ha? Mayroon pa ako ibibigay sa'yo, tanggapin mo, Tay.
Ito, Tay, bibigyan kita. Sana makakatulong rin sa'yo to, Tay, ha? Ito, Tay, bibigay ko sa'yo. Ibili mo ng gamot kung mayroon ka mabibili ng gamot. Ha? Ano pala pangalan mo, Tay?
Sancho Sanchez.
Sancho Sanchez? Iyan, sige, guys. Si Tatay, si Sancho Sanchez ang pangalan niya. Pero ilang taon na siya, yung edad niya, guys, ay 77 na. Pero malakas pa si Tatay. Dahil nakikita ko lagi siya lagi dumadaan dito sa highway, naawa rin naman ako, guys, para matulungan natin. Konting tulong lang, konting tulong, okay na sa atin yon kasi yan ang kusang loob ko ibibigay. Yun lang, guys, ang makakaya ko sa kanya, guys. Yan, guys, yan yung binigay ko sa kanya. Maraming salamat, Tay.
Salamat din ito. Salamat.
O, sige, Tay. Maraming salamat, Tay. Sana magustuhan mo yung binigay ko sa'yo, ha? Okay, Tay. Bye-bye.
Bye-bye.
Dito na po yan sa may Katuparan Street to, Barangay Commonwealth. Dito, guys. Ito yan, guys. Yung motor ko, guys, nandoon, guys. O, sana yung nagbabarbers? Wala na. Ay, ito, magpagupit. Ito yung nagluluda ko, guys, doon sa dulo. Ayan. Sige, Tay, maraming salamat, Tay, ah. Bye-bye.
Salamat din.
Sige, Tay, ah.
Ingat, ingat po.
Sige, Tay, ah. Ayan, si Tatay, nakapakagwapo pa. Pwede pa to makapag-asawa ng 20 anyos. <laughs> Bye-bye. I-share niyo, guys. I-like niyo ako. I-share niyo. Bye-bye. Ayan.